Sa isang mainit na pandinig sa Senado, muling pinangalanan ni Senator Raffy Tulfo ang mga di umano'y kasabwat sa DPWH o Department of Public Works and Highways kaugnay sa flood control project sa Region 4B.
Tulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control.
Ayon kay Tulfo, imbis na mapunta sa totoong proyekto ang pundong bilyon-bilyon na inilikom para sa kanilang ahensya, napupunta raw ito sa bulsa ng tiwaling opisyal. Kaya't sa halip na maipatayo ang mga istrukturang laban sa pagbaha, patuloy na binabaha pa rin at naghihirap ang mga kababayan natin sa rehiyon. Mabigat ang tanong na lumutang, meron bang tinatawag na ghost flood control projects? Mga proyektong nakatala sa papel, ngunit sa aktwal, hindi naman naitupad. Kung totoo ito, malinaw na hindi lamang pera ng bayan ang nawala, kundi pati ang tiwala na naman ng taong bayan sa pamahalaan.
Proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, NEP, BICAM and program, sa Region 4B.
Alalahanin natin na last year 2024, panglima sa top 5 trust rated na ahensya ng pamahalaan ang DPWH. Kaya ngayon, mariing pinanindigan ni Tulfo na hindi siya papayag na mangyari ang korupsyon. Kailangan na niya ng masusing investigasyon at pananagutin ang lahat ng sangkot upang maibalik ang tiwala ng publiko. Mga kababayan, ano masasabi nyo? Sumang-ayon ba kayo dito kay Senator Raffy? At naniniwala ba kayo na may ghost flood control projects na nangyari? Ibahagi natin ito sa komento sa ibaba.
Call on Senator Raffy Tulfo for his 2 minutes.
Maraming salamat, Maraming salamat, Mr.
Raffy.
Chair. <clears throat> Ako po ay magbibigay ng senaryo kung papaano po mahalintulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung papaano po ito kinakatay, chinachop-chop, at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay kakatay po siya ng say 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM, and ang program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, NEP, BICAM, and program sa Region 4B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagngangalan Mr. Gerald Pacana. Pakanan, excuse me. Now, yung 10 billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang kumpanya na nagkukontrata. So, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero ang estimate po, abot ng 60% kita niya, 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyayari po doon sa 10 billion na titira?
Siyempre, kukunin po yan ni Mr. Pakanan. At yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na nangungontrata. And of course, doon sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Yun po ay ibibigay ni Mr. Pakanan sa kanyang mga kaibigang kontraktor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakanan kikita ng 18%. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR o VAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan Bids Awards Committee at kung ano na pa. So 3.5%. I-add nyo po yung total, 86.5%. Magkano lang po napupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalokohang nangyayari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang, Mr. Chairman. 40% ang ibinabayad agad sa mga kontraktor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report, dinodoktor. Yan po yung example lamang kung papaano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay imbestigahan ng committee to sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pakanan doon sa isang proponent. So ibig sabihin ito si Mr. Altea ay well-connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokohang ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang direktor sa main office. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator Tulfo. For the record, that's 3 minutes.
Oh.
Before I continue, let me acknowledge the arrival of our Senate President Pro Tempore, Jinggoy Estrada. So let's continue with Senator Erwin Tulfo. 2 minutes.
Thank you, Mr. Chair.
Thank you.
545.64 billion pesos of flood control. This is nothing less than a grand robbery of our nation. Sa salitang kalye, pagnanakaw to the max. DPWH officials, contractors, and their cohorts in public office need not explain anymore because we already have an answer why year after year flood waters still drown our communities while their bank accounts are flooded with taxpayers' money.
Bago pa man maisakatuparan ang isang proyekto, hinihingan na po ng 20 hanggang 25% na komisyon ang mga kontratista, masaklap po ng ilang mga politiko. Yan po ang dahilan kung bakit substandard o palpak ang mga proyekto at karamihan ay ghost projects na. Ang sistemang ito dumadaan mula sa politiko, undersecretaries, regional director, district engineer hanggang sa project engineers. At sa bawat opisyal na dadaanan pa ng flood control project na ito ay nakakaltasan pa ito ng 2 hanggang 5%. Halimbawa, kung ang proyekto ay pinondohan ng 100 milyon, nasa 30, 40 to 30 million na lang po ang halaga nito pag nagawa na dahil sa mga komisyon o kickback simula sa itaas hanggang sa ibaba. At kadalasan ay ghost project na lang ang flood control. Let me ask, sino-sino ang kumita habang libo-libong Pilipino ang nalulunod sa baha? Mr. Chair, we cannot hide behind technicalities anymore. Names must be named, heads must roll. The Filipino people are tired of endless excuses and lies while corruption continues to thrive. Ilan sa mga government projects ng DPWH ay sila mismo ang gumagawa o tumitira nito na kung tawagin nila ay in-house construction. At ang resulta ng in-house construction na ito ay ghost projects nga. Ilan kasi sa mga opisyal dyan ay mga kontratista o di kaya mga construction company. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga bilyonaryo at bilyonarya sa DPWH na nagmamay-ari ng eroplano, daan-daang milyong halaga ng mansyon sa mamahaling subdivision sa Metro Manila. May kasama pa pong kasino. At kapag natalo sa kasino o sa sabong, hindi niya nararamdaman kahit milyon ang talo. This committee, Mr. Chair, must not only expose the truth, but also ensure that those guilty are punished, whether they are past or present officials, contractors or protectors in higher office. Kung may nakinabang dito, hindi po ang bayan, kundi ang mga magnanakaw sa pamahalaan. And today, this Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, shall make sure that this is the day of reckoning. Tamaan na po ang tamaan, kaibigan, kasamahan, kamag-anak o matataas na opisyal, justice must be served. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator Erwin. Sabi mo, names must be named. Sana sinabi mo na yung mga pangalan ng mga politiko eh. Pero may oras ka pa naman, maya-maya ng konti. Kung may listahan ka dyan, banggitin na natin lahat ang mga dapat banggitin.
May I now recognize Senator J.V. Ejercito for his opening statement.
Thank you, Mr. Chair. This will be very, very brief. Of course, you would want to start with the questions already and seek clarification already. Sa nakikita ko po, Mr. Chair, na pag-usapan na po, nabanggit niyo po na 350 billion ang taon-taong budget, pero parang hindi ho natin nakikita. We cannot fight nature, but in doon po mga flood control projects, dapat sa lalong madaling panahon, dapat na ilalabas kaagad ang tubig. Yun po ang importante. Ang katanungan ko lang po, doon sa 350 billion, saan po ba ito napupunta? Yan ang gusto natin malaman. Nasusunod ba yung master plan kung meron nga ba? Pero simple lang po ang aking analysis, Mr. Chair, sa 350 billion. Nabanggit ninyo kanina, yung flood-prone provinces, areas, may mismatch po kung saan napupunta yung bulk ng mga proyekto na flood control. Mr. Chair, kung hindi nasusunod ang flood ang ating pong master plan, kung pinaghahati-hatian ng bawat distrito ang flood control management, ang mangyayari po niyan ay patsi-patsi po talaga ang ating proyekto. In flood-prone areas like Central Luzon, magmula Tarlac, Pampanga, Bulacan hanggang Metro Manila, ang kailangan po natin dyan ay mga floodways, spillways, water impounding areas, and strategic pumping stations para talagang mailikas o malabas ang tubig. Pero kung panay slope protection, drainage improvement at iba pang maliliit na program na proyekto lamang ang ating makikita, ay hindi natin talaga mahanapan ng mabibigyan ng solusyon ang pagbabaha. Siguro simple lang, Mr. Chair. Tayo po at yung mga opisyal, hindi ho tayo biktima. Ang nakakaawa, yung mga biktima na pagbabaha na pinaghirapan po nila, sasakyan, motorsiklo, refrigerator at lahat na kanilang pong pinaghirapan ay taon-taon, kung hindi ako nagkakamali, pangatlong taon na tayo nung mula ako nakabalik. 3 taon na itong inaano ng ating majority leader. Siya po yung nagagalit na rito dahil siya po yung taga Bulacan. Pare-pareho ang issue, pare-pareho ang sagot. Yun lang po, Mr. Chair. Pag pinaghati-hatian, patsi-patsi po talaga. Yung tubig po, hahanap ng lulusutan at lulusutan. Yung hindi po buo ay talagang magbabaha pa rin. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator JV. I forgot the tradition. I'm sorry, I am a neophyte senator. I am guided by the tradition that the ex officio officers should first be given priority in their opening.